Mula nang ilunsad noong Nobyembre, ito na ang pangalawang beses na pinatupad ang Maritime Cooperative Activity o M C A. Hindi lang daw ito tungkol sa joint maritime at air patrols, kundi pagsasagawa rin ng iba't ibang pagsasanay na pinagkasunduan ng dalawang puwersa. Sa paunang plano, sari-saring pagsasanay ang isasagawa habang sabay ang nagpapatrolya sa West Philippine Sea ang mga barko ng Philippine at U S Navy. Kabilang dito ang gunnery exercise para subukin ang weapon systems ng mga barko, pero naudlot ang karamihan sa mga pagsasanay.
I just got word today na pati yung today's activity will be canceled due to operational uh, necessity of the U S forces.
Nangyayari din sa amin yun, ma'am. Eh. Minsan sudden changes, ah, hindi namin na-schedule na lahat. Ah, suddenly may mga adjustment, may mga hindi ma-perform because of some exigency.
Hindi pa man naisasagawa ang mga joint drills, nagparamdam na ang China. Binuntutan ng dalawang Chinese Navy warships ang naka-formation ng mga barko ng Philippine Navy.
Just like the United States, they, they, they have the right or to freedom of navigation, freedom of navigation.
Bagamat hindi raw direktang nangaharang, halatang binabantayan ng China ang galaw ng Pilipinas at Amerika. Nang kwestiyonin ng Philippine Navy ang kanilang presensya sa pamamagitan ng Radio Challenge, inuulit ng Chinese Navy na kanila ang West Philippine Sea.
Hindi totoo yon kasi under UNCLOS, ang Pilipinas ang may uh, jurisdiction over this area being part of our exclusive economic zone.
Sa pangalawang araw ng M C A, naging abala ang mga barko sa batuhan ng mga radio message. Sa laki ng karagatan, tila hindi magkasya ang mga barko ng Pilipinas, U S at China sa tatahakin nilang direksyon ng paglalayag.
Philippine Warship one five, this is Chinese Navy Warship five seven zero, over.
To Chinese warship five seven zero, this is Philippine Navy Patrol Ship one five. We are altering our course to starboard. We will be passing through your astern.
This is China Navy Warship five seven zero. I alter my course to port side. Next course two five zero. I keep a safe distance of the motor vessel on my starboard, on my port, on my port side.
This is U S Warship five nine, Roger. Understand. Port to port. Over.
Sa kabila ng palitan ng mga mensahe at tensyon, hindi nagpatinag ang Pilipinas.
Comparing to their actions in Rore, this is uh, better, better behavior from uh, the Chinese.
Nauna nang iniulat ng Chinese state media na tatapatan ng Beijing ang Philippine-U S Joint Patrol and Exercise, pero hindi sinabi kung saan sa South China Sea. Ayon naman sa dalawang puwersa, hindi nakatuon sa kahit anong bansa ang M C A. Tutol daw sila sa kahit anong panggigipit at sa halip tinutulak ang mapayapang resolusyon.
Pero kung kinakailangan ayon sa Pilipinas, hindi raw sila magdadalawang isip na tapatan ang kahit anong panggigipit, masiguro lang ang kaligtasan ng kanilang mga tauhan. Kalaunay bumida ang U S S Carl Vinson, ang nuclear-powered aircraft carrier, kung saan nagsama-sama ang mga opisyal ng Pilipinas at Amerika. Mula sa mga barko ng Pilipinas, inilipad ang mga Pinoy na opisyal patungo sa U S S Carl Vinson sakay ng Philippine Navy choppers. Dito ipinamalas ng U S Navy ang kanilang mga kakayahan sabay giit sa patuloy na pagpapalakas ng kanilang interoperability at pakikipag-alyansa sa Pilipinas. Sakay ng B R P Gregorio del Pilar sa West Philippine Sea, David Santos, C N N Philippines.